Ang bigat ng usapan dito, mga katinig ko. Sa tono pa lang ng diskusyon, ramdam mong pinaglalaban kung paano nga ba maibabalik ang hustisya, kung kailan at paano ito dapat isagawa. Ang tanong, kailangan bang hintayin pang matapos ang lahat bago may managot? O dapat ba habang malinaw pa ang katotohanan, may kilos na agad? Dito mo makikita kung paano nagkakainitan kapag pinag-uusapan ang mismong layunin ng batas. May mga umaapela sa proseso pero may mga naninindigan na minsan sa sobrang dami ng proseso nawawala na ang hustisya. At nang banggitin pa na may mga dokumentong sinisira o itinatago raw, mas lalong uminit ang usapan. Kasi kung totoo yon, paano pa maipaglalaban ang katotohanan? Ang punto ng iba, ang batas ay nandiyan hindi lang para sundin, kundi para siguraduhin may hustisya at ang hustisya ay hindi pwedeng ipagpaliban. Kaya tama lang na tanungin, may takot ba ba ang mga taong inaasahan nating magpanagot? Ito ang klase ng pagdinig na hindi lang basta debate, kundi salamin ng kung nasaan na talaga tayo bilang bansa pagdating sa pananagutan.
Sinasabi na widespread according to ICI, yung Independent Commission for Infrastructure, na meron daw po empleyado ng DPWH na pinagsisira po yung mga dokumento. Ito po ay parang itinatago, Mr. Chair. Ang tanong ko po kay Secretary, ito po ba ay makakasuhan na rin ngayon dahil mukhang malinaw pa sa sikat ng araw na may tinatago, removal, concealment at destruction po ng mga documents, Mr. Chair?
Yes, sir. We can file the cases immediately.
So, marami po yata ang violation ito, Mr. Chair. One last question for the Secretary. Falsification din po ng public officer employee under Article 171, violation of PD 1829, at saka violation of Republic Act 9470. So lahat po ito, ikakaso po, ikakarga po ito.
Pwede po ikarga. Depende po sa facts of the case lang, sa mga allegations natin tsaka sa ating ebidensya.
Na-identify nyo na rin, Mr. Chair, nasabi na po ba sa inyo ng ICI kung sino pong tao na ito?
Hindi pa ho, ang ICI po kahapon lang kami nagsimula makipag-usap sa kanila. Pero in due time po, tomorrow po ako mag-a-appear sa ICI.
Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you, Mr.
Salamat po.
Interjection, Mr.
Secretary.
Chair, with the indulgence of the Vice Chair.
Yes, please. I recognize.
Salamat, Mr. Chair. Kay Secretary Remulla, sir, sa pagkakaalam po ng DOJ, meron po bang mataas na tao na nag-utos sa itong report ng widespread destruction ng mga dokumento kaugnay nung iniimbestiga ng Blue Ribbon Committee?
Wala pa ho kami nakukuha na ano, pero iniimbestigahan ho ng NBI yan.
Salamat, Sec. And may mga crucial documents ba na nawala na sa atin, both sa department at sa Blue Ribbon?
Usually po, redundant naman ang documents eh. Redundant yan. So I think that we can still establish those documents, at least the duplicates of the documents would still appear.
Asahan po natin na may copies pa, may duplicates pa.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Salamat, Secretary. Salamat po, Mr. Chair at Vice.
Meron din akong gusto i-clarify kay Secretary Remulla. Hindi po limitado kay Henry Alcantara ang inyong pagkonsidera, at least pag-consider, na may maipasok pa sa program, hindi po ba?
Hindi po. It's not limited to him. As the hearings go on, we will evaluate everybody and the value of the evidence that they can present. At saka syempre po yung vantage point kung saan sino talaga makakapagturo sa mga salarin, kung ika nga.
So pwede rin pong matanggap sa Witness Protection Program ang mag-asawa Discaya, pwede rin si Bryce Hernandez, as maski sino sa mga resource persons natin, depende sa inyong evaluation.
Opo. At sa ngayon po, we can, if they apply, we can consider them protected witnesses already. Pwede na namin bigyan ng security ang mga nag-a-apply. Ang kailangan lang po dito talaga yung evaluation as state witness. Malaki yung pagkakaiba ng dalawa.
Maraming salamat po sa inyong pagpapaliwanag.
Mr. Chair, Mr. Chair, may pahabol lang po ako kay Secretary Remulla. Mr. Chair, di po ba ang sinasabi, is it true, pag ikaw po'y naging state witness, absuelto ka na po dun sa kaso wherein kasama ka? I mean, just point of clarification, Mr. Chair. I'm not a lawyer, so pakipaliwanag nga po. As a state witness, hindi ka na po macha-charge sa kaso na yan. Tama po ba ito?
Kung na-charge na po, pwede ho ma-discharge ng court. Pero pwede rin ho hindi namin i-charge. At ang i-charge namin yung mga tinuturo po ng state witness, kung siya po ay maging state witness. At sa aming, ang mahalaga po dito, yung magiging agreement ng DOJ sa magiging state witness ay hindi ho sila magva-violate ng mga patakaran na nakalagay po sa Memorandum of Agreement between the state witness and the Department of Justice.
So this is one way, Mr. Secretary, Mr. Chair, na mapapanagot po natin, aabutin po natin yung pinakamataas dito, Mr. Chair.
Yun po yung ideya. The higher up the food chain, the better. Kasi yun po yung gusto natin mangyari dito at managot po. Yung dapat managot. Kasi dapat po matuto na po ang bansa natin at hindi na ho talaga tanggapin yung ganito mga gawain ng mga leader natin. Yun po yung ating gusto mangyari.
Mr. Chairman, I'm sorry.
Yeah, Mr. Chair, one last question for the Secretary. Nabigyan na rin po ba kayo ng abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, kaalyado, wala pong sasantuhin? Were you given that instruction already, Mr. Chair?
Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan, sa mga usapan namin mula nung simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung mahiya naman kayo speech ay sa SONA po. Lagi pong ganun ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagutin natin lahat.
Mr.
Wala tayong pipiliin.
Chairman, quick question for the Secretary.
Since there are Other members who want to ask questions, ano, can we go back to the original guidelines, no, laid out by the chair, yung in their order of arrival? So kung may tanong, halimbawa, may tanong si Senator Pangilinan, siya po nauna rito, eh, papayagan po siya magtanong. Kung wala naman, para makapagtrabaho na rin kayo, pag-evaluate ninyo, eh, susunod-sunod rin na lamang. Senator Pangilinan, you have some
Yes, no, just a manifestation that pagkatapos pong ibalik dito si Ginoong Alcantara, kasama pa rin ang Secretary of Justice mamayang hapon para lang.
Pwede ho, darating po ako, sasama po ako.
Okay, and maaari na rin ma-update dun sa pag-uusap ninyo, pagbalik po ninyo. Doon na lang po ako magtatanong.
May mga bagay po siguro baka executive session natin pag-usapan.
Yes. With that, wala na po akong tanong kay Secretary.
Thank you, Senator Kiko. Senator Bam?
Quick question for the Secretary. Secretary, pagdating sa pagbabalik ng pera, tama ba na pwede itong gawing kondisyon sa pagpasok sa Witness Protection Program o pagiging state witness? O hindi ho kasama ang usapin po ng pagbabalik ng pera?
Ang ano ho kasi, ang pagbabalik ng pera, yan po ay inuutos ng korte. Pero para ho makita natin ang good faith ng isang testigo, isang tanong po yan na binibigay natin sa kanila. Kasi kung gusto ho nila maprotektahan, dapat yung full good faith, isusoli talaga nila. Yun po yung isang test natin sa kanila. Hindi ho, wala ho yan sa patakaran, pero isa test po kung reliable po yung witness o hindi.
Mr. Secretary, palagay ko po yan ang hinihintay ng maraming tao. Kung meron pong magsi-state witness, mahalaga na maibalik po yung pera na ninakaw po sa ating bayan.
Opo, salamat po.
Mr.
Mr. Chair.
Chairman, just very, very quickly lang, just to follow up. Very, very quick.
Okay, go ahead.
Yes, at doon sa usapin, kasama ba na sa usapin ng good faith, eh, ilalabas niya lahat ng mga accounts niya at ipapaabot sa inyo?
Hanggang sa kaya pong makuha sa testigo, yan po yung talaga mga gusto natin mangyari. Kasi nga,
Accounts and amounts.
opo, kasi may dalawa naman tayong proseso rito. Pwede ho itong hingin sa kanila. Kung di naman nila ibibigay, andyan naman po yung ating Anti-Money Laundering Council na pwede hong mag-freeze ng accounts. At yun lang po, papa-forfeit lang po natin sa Sandiganbayan pagdating ng panahon.
Willing ba si Ginoong Alcantara ngayon na sabihin na sasabihin niya sa pag-uusap ninyo?
Senator Pangilinan, you're limited to one question.
Yes. Yes or no lang. Yes or no.
Mamaya na lang tanghali.
Oh, yes or no lang, Mr.
We will ask him. I think that he has signified his willingness to do that already in a prior message to one of the contacts in the Senate, sir.
Ayan. And for the record, Mr. President, si Ginoong Alcantara is nodding his head. Hindi man siya nagsumagot, he is nodding his head. Thank you.
Thank you. Senator Risa.
Quick two follows up, Sec, dun sa kaninang issue ng reported na destruction at tampering ng mga DPWH documents kaugnay nitong investigasyon. May suspetsya na po ba ang DOJ kung sinong mas matataas na taong maaring nag-utos niyan?
Posible pong mas mataas. Yan po yung ating tinitingnan sa loob po ng opisina ng DPWH, tsaka lahat po ng pwedeng mabanggit sa mga sinumpaang salaysay, yan, wala ho makakatakas dito pagdating sa suspecha. Everybody's a suspect pag nandito na po sila.
Everyone is a suspect all the way up to the top of food chain, ika nga sa DPWH.
Opo, opo.
And lastly po, kung mayroong mang kayong ma-establish na importanteng dokumento na na-tamper na o na-destroy na, paano pong gagawin? Paano po bubuin yung chain of evidence tungkol sa iniimbestiga ng komite?
We will have to resort to secondary evidence. Pero yeah, that is an accepted mode under the rules of court and under evidence.
At para ma-preserve po yung secondary evidence that still exists probably right now, meron po bang magagawa ang DOJ na pigilin na itong reported na destruction at tampering ng dokumento dun sa kabilang department ng DPWH?
Yung nga, pinag-uusapan na ho yan as we speak ngayon, meron na ho kami mga taong nakikipag-usap sa kanila.
Salamat po, Secretary. Mr. Chair.
Thank you, Senator JV.
Mr. Chair?
Let's limit our questions kay Secretary Remulla para mamaya sa mga ibang resource persons na lang. Senator JV? Hindi, teka muna. Meron tayong ano. Senator Sotto is next. Wala. Senator Marcoleta. Ah, Senator Sotto. Wala. Senate President. Senator Marcoleta?
Thank you, Mr. Chair. Mr. Secretary, a couple of days ago, in the last hearing when you were here, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the WPP. Is that correct?
It's not in the law. But sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito. It's also what is morally right, what is expected of us. Yan po kasi, hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
What do you mean by that, Mr. Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano, yung requirements for admission to the witness protection.
Wala nga sa batas. Then, ano ilalagay mo sa batas?
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-lay out yan depending on the case.
Mr. Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply.
Under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. That correct?
Opo, pero if it's in terms of this case being a financial crime, sir, this is a crime against the financial status of the Filipino people, of the Filipino Republic.
Hindi, teka muna, teka muna. Mr. Secretary,
I think that it's just right that we ask.
Mr. Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir. No, sir. But that is how we run the Witness Protection Program.
As a lawyer, Mr. Secretary, may I ask you, in a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh. Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na merong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mr. Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh. Kaya nabablur ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be done para itest. Pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But that is how...
It is not my opinion, it is in the law, Mr. Secretary.
Yes, sir. Yes, sir. But I am operating...
And the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Kindly
Yes, you are
I'm
allow,
speaking.
operating from the vantage point of the reason behind the law, sir.
Senator Marcoleta, kindly allow the resource person.
What is the reason behind the law? So that we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mr. Secretary, restitution will come after. It cannot come before.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mr.
Sir, we are operating on a unique set of facts, and we are, all of these matters are being evaluated because the gravity of this financial crime cannot be underestimated, and that the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Secretary. Mr. Secretary, I'm very sorry for such a reasoning like that. Alam mo, nakikinig ang buong bansa.
I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we deem fit, as we see that the country needs.
Mr. Chair, I said I am not expressing an opinion here. I am articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mr. Secretary. You may be disbarred from doing this.
Then, it's your opinion, sir. It's your option, sir.
Sinabi ko na nga, hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It is what you wish to happen. That you may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law. Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ang ibabalik niya, kung meron man. Not before. Thank you, Mr. Chair.
Are you done, Senator Marcoleta? Okay. So next in line is Senator Padilla. Please limit your question kay Secretary Remulla.
Apo, gusto ko lamang pong sabihin kay Secretary, pangalagaan na lang po si Engineer Henry Alcantara. Yun lang po.
Opo, salamat po.
Thank you. Senator De La Rosa.
Thank you, Mr. Chair. Point of clarification lang ito sa akin, Mr. Chair, dahil ito mga Discayas, para mukhang nagbigay na ito ng affidavit in the previous hearings. Eh, gusto natin na may resulta kaagad ito investigation natin. Baka pwedeng isama na rin yung affidavit nila, sir, na evaluate ng DOJ para isang bagsakan na lang yung pag-file ng kaso dahil marami sila binanggit na mga pangalan ng mga congressman.
As a matter of fact, undergoing evaluation.
Undergo by whom, Mr. Chair?
DOJ.
Sir, we met with them already and we will meet again with them tomorrow.
DOJ ongoing na.
Kasi nawala nga yung kahapon, sir. No? We lost the time yesterday. We were supposed to meet yesterday. Hindi lang po natuloy.
Yes, sir. Mr. Chair, just para mas maganda kung isang bagsakan na makuha na sana lahat yan, mapaila na kaagad.
Opo, opo.
Mas maganda. Thank you. Thank you lang, Mr. Chair.
Thank you, Senator Raffy.
Salamat.
Yeah, Mr. Chair, to Secretary Remulla, wala nga talaga sa batas yung bang magsoli muna ng pera para ikaw ay mapasok sa WPP. Pero kung pagbabasehan natin yung kagusto ng taong bayan, ang gagalitin ng galit ng taong bayan, na gusto nilang magpakita in goodwill yung accused bago siya mapunta sa WPP, siguro mas maganda kung sundin natin yung kagusto ng taong bayan, right?
Opo.
Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, there is also, I would like to manifest that hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat, yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa People Power Monument sa Luneta, hindi lang po pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila.
Yes, Senator Tulfo.
And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that. Kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law To be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Yes, sir.
Mr. Chairman.
Thank you, Mr. Chair.
Second round, Senator Pangilinan.
Yeah, just to lower the decibels and the stress that comes with high emotions. No, si Ginoong Secretary Remulla, si Ginoong Hernandez halimbawa, sinurrender na sa ICI, no, yung ilang vehicles at sinasabi niyang willing pa siyang mag-surrender ng Lamborghini. I mean, that's his voluntary act. If Engineer Alcantara will do the same voluntarily as a sign of goodwill, there is no law that prevents him from doing that. So therefore, this restitution issue, while it is the law, does not prevent the government from being broader, mas malawak ang kanyang pag-implementa ng mga programa at mga batas, lalo na pag voluntary ang pagbigay ng mga malalaking, yung mga mamahaling sasakyan, voluntaring ilabas itong isurrender ang mga pondo.
Opo.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!